Ito muna, PNP iginiit na hindi nagalaw ang mahigit sa 300 million pesos na nakuha mula sa mga POGO operation. Detalye mula kay Edniel Parrosa, RH52. Edniel, good morning.
Kuya Angel, pinabulaanan ng pambansang pulisya ang isyong nagagalawang mga pera sa mga nire-raid nitong illegal na POGO. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, intact ang higit sa 300 million pesos na POGO money sa dalawang naunang operasyon ng pulisya. Sa katunayan, ipinakita ni Fajardo ang updated na kuha ng pinaglagakan ng cash kung saan 187.7 billion ay galing sa Sun Valley Corporation sa Pampanga, habang yung 117.1 million pesos naman ay nakumpiska sa operasyon sa Hongtai Firm sa Las Piñas. Sa press briefing sa Camp Crame, tinawag ni Fajardo na false at misleading ang lumabas na report. Pakinggan natin siya.
And this is the proof na nandyan po yung 317 million worth of money na nakatag po yan. Ito po, taken po yan noong November 6 po to prove na nandyan po. Nandyan po ang mga pera. And anytime po, yung mga respondents natin and even yung ating mga prosecutor can readily inspect that po. This is being heavily secured by the PNP personnel to make sure na makita niyo po yan, puro pera po yung laman yan. This is
Wala rin umanong nakuhang cash ang PNP sa pagsira sa Century Peak Tower sa Maynila, pero mayroon itong nakuhang hindi bukas na vault, dadaan pa sa panibagong warrant bago mabulatlat. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.